Naghihintay ako. Julie, anong ginawa mo? Hindi siya mukhang isda.
Layla, ipakita mo sa akin ang iyong drawing. Wow! Maganda yan! Sa ngayon, ito ang pinakamagandang creepy na drawing na nakita ko. Susie. At hindi mo pa sinusubukan kahit konti. Kaya kailangan kong ibigay sa iyo ang isdang ito. Sana gusto mo nang kumain ng broadfish.
Ako? Pero pandaraya yan! May isang tao na kailangan kumain ng nakakadiring isda! Bakit mo iniisip na nakakadiri ito? Hindi ito pwedeng lutuin. Meron din akong burner.
Oh, sorry. Hindi ko lang talaga alam kung paano ito gamitin. Oops!
Oh. Bakit mo kakainin ang isda? Tignan mo kung gaano kasarap ang isda. Sa wakas, ay mayroon na tayong tamang tanghalian.
Napaka